Ang bagong-bagong si Peñafrancia fifteen. Malapit na siyang bumiyahe oh. Ang pogi oh. This coming season mga ka-amazing, babiyahe na si M V Virgen de Peñafrancia fifteen. At bago yan, intro muna tayo. Good morning, good morning mga ka-amazing. And syempre, new morning, new update tayo mga ka-viewers diyan. And salamat sa mga pagsubaybay nyo dito sa Amazing Arob T V. At syempre, kung ikaw ay napadpad dito sa aking channel, huwag mong kalimutang i-like, share, and subscribe. At huwag mong rin kalimutan na i-hit ang notification bell para maka-update ka sa mga iba pang video na i-upload ko. At ito, diretso na tayo mga ka-amazing. Andito ako ngayon sa loob ng Peñafrancia fifteen, ang bagong barko ng Star Horse Shipping Lines. Ito ang M V Virgen de Peñafrancia fifteen. At dito makikita nyo mga ka-amazing na sobrang ganda ng loob. Makikita nyo dito na kompleto na ang mga kagamitan sa loob ng barko. At syempre, ang mga facilities nito ay napakalilinis at napakaganda. Kaya sulit na sulit ka pag ikay nabiyahe dito sa Star Horse Shipping Lines M V Virgen de Peñafrancia fifteen. Kaya abangan nyo mga ka-amazing ang unang biyahe ni Francia fifteen. Ito ay malalaman natin this coming season. Ito ang reclining room mga ka-amazing with aircon. Ito dati ay aking na-vlog na. Ito po ay hindi pa ganito kaganda. Pero ngayon mga ka-amazing, makikita nyo ang itsura at kagandahan ng reclining room. Talagang smooth na smooth. At syempre with aircon ito at marerelax ka talaga pag ikaw ay nakasakay dito sa reclining room. At ito naman mga ka-amazing, ang loob ng bridge. Dito makikita natin na ready na talaga ang barkong ito. Ah, talagang biyaheng-biyahe na ito. Gustong-gusto na talaga makabiyahe nitong si Quince. At dito makikita rin natin, syempre hindi mawawala ang ating mahal na poon. Siya ang maggagabay sa atin sa bawat biyahe na ating pupuntahan. Kaya good luck na lang sa atin sa bawat biyahe natin, ha.
You know, pati dito sa third deck, yaring-yari na ito mga ka-amazing. And syempre, dito mawiwili ka dahil meron kang malamig sa mata ito mga ka-amazing ha. Meron kang makikita na mga kakaiba dito sa loob ng third deck. Ito ay ang kantin. So kung ikaw ay magugutom o gusto mong kumain dito, magmerienda, uh, mawiwili ka dahil marami kang makikita na ito na iba't iba. At syempre, di rin mawawala dito ang ating C R. Uh, dito may nakasign na rin, may mga symbol, and syempre may mga design na iba't iba para dito sa C R na to. Kaya di ko na nga lang nakita ang kalooban dito C R mga ka-amazing kasi ito ay nakalock. So dito na lang muna tayo para makita natin ang itsura nitong labas ng C R. Then ito naman mga ka-amazing ang pinakang car deck. Ito yung car deck. Nasa ano ko mga ka-amazing ha, nandito ako sa sundeck. Dito mga ka-amazing ay makikita natin kung anong itsura ng labas. So ito yung pinakang labas ng ating Dalahican Port. Dito makikita rin natin na ang ibang barko ng Star Horse Shipping Lines na nagpupuno ng mga pasahero at mga sasakyan. So dito naman sa Peñafrancia fifteen, eh, nakabang na talaga ito mga ka-amazing para sa pagbiyahe niya. At yun mga ka-amazing, uh, maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa Amazing Arob T V. At sana ay gabayan kayo ng ating Panginoon sa araw-araw niyong gawain. Maraming salamat and God bless sa inyo.